Guys, napakagandang tulay guys at saka napakahaba nito guys. Itong tulay na to guys, galing sa Maiko hanggang doon sa Awaji. Ito guys, napakaganda guys. Ang haba-haba guys, di ba? Sinimulan tong gawin guys noong 1953 at natapos to guys noong 1989. Grabe guys, mga 36 years ang haba at saka ang lalaki ng mga poste nito guys. Laki pa sa mga tangke ng mga yung lagyanan ng tubig. Ay grabe guys yan. Kung mapuntahan nyo to guys, makapunta kayo dito, puntahan nyo guys. Napakaganda dyan sa taas. Ayan guys. Awaji yan guys, yan banda dyan.